Kunin mo na helmet. Kunin mo na helmet niyan. Eee! Bilisan mo! <laughs> Nangunguha ka na naman ng helmet.
Tingnan natin kung anong gagawin niya kasi mukhang wala yung helmet niya. Bilisan mo! Dali, makikita ka! <laughs> Nakita mo yun, Wars?
Oh.
Ayun, dali, dali, ayun oh. Nagdi-deliver ng ano. Nagdi-deliver ng Gasul sa atin.
Gasul?
Ayun yung gamit niyang helmet. Oh. Dali, kunin natin, kunin natin.
Nasaan?
Mamaya, mamaya. <laughs> Nakita tayo.
<laughs>
Eh, ayun yung nagdi-deliver ng Gasul.
Sa atin. Kunin mo na helmet. Kunin mo na helmet niyan. Eee! Bilisan mo! <laughs> Nangunguha ka na naman ng helmet.
Tingnan natin kung anong gagawin niya kasi mukhang wala yung helmet niya. Teka lang, yung ibibigay natin helmet.
Andito sa ano, pera.
Kunin mo muna. Teka lang. Bilisan mo ah. Kinakabit niya yung ano. Kinakabit niya yung yung Gasul. Kasi yun yung nagdi-deliver sa amin ng Gasul. Ayun, kinukuha ni Warren yung... Bilisan mo! Dali, makikita ka! <laughs> Ngayon, tingnan natin kung anong magiging reaction niya. Maghahanap siya ng ano. Maghahanap siya. Ayun, ayun yung ano niya.
Yung motor.
<laughs> Motor niya. Ngayon, isusurprise natin siya. Titingnan lang natin yung magiging reaction niya, guys.
Para sa ito, ang ganda na ito.
<laughs> Bigyan natin siya ng bagong helmet. Ayun o. Hey!
Bagong bago.
M one! Ayun o.
Ang ganda oh.
Ayun o. <laughs> Hey! Tingnan natin kung magugustuhan niya yan.
Ay, sakto sa kanya to.
Oh, sakto yan.
May extra lens pa.
Ah, extra lens. Hey. So, bigyan natin mga tol kasi ito yung helmet niya eh. Tingnan niyo yung helmet niya mga tol. Oh, durog-durog na. Parang ang tagal na nito oh. Manipis na rin yung ano, yung kanyang ano, foam, yung pad.
Pad.
Oh, wala na ring visor. So, delikado na to. So, syempre, ang goal natin mga katagumpay, eh, yung mga walang uh, kakayanan bumili ng helmet pero lumalaban ng patas sa buhay. Gusto natin maging safe sa daan. Hintayin lang natin lumabas. Wala pa eh. Eh, <laughs> ang tagal yan.
Tanggalin natin ito. Eh, yan sir, yan sir.
Ayun siya guys, oh. Ayun siya, oh. May dala siyang Gasul. Ayun. Ayun yung pinagpalitang Gasul. Ayun, oh.
Dito.
Ayun, oh. Oh, wala helmet niya.
Wala helmet niya.
Ayun, oh. Tataka na yan.
Naghanap.
Magtataka na yan. <laughs> Wala helmet niya. Nakita ba tayo dito?
Okay yan. Kita tayo dito.
Nakita ba tayo dito? <laughs> Punta mo na, punta mo na. Mga idol.
Tama na.
Ayun, ayun, ayun. Naghahanap na siya. Oh, hindi na niya alam.
Tawagin ko. Idol, tawag ka na sa ko.
<laughs>
Mali daw yung gas na na-deliver. Mali daw.
Ayun ba yun?
<laughs> Unleaded yun! <laughs> Halika, pasok ka! Idol, halika! Ito yung helmet mo. <laughs> Sipag to eh, followers din natin eh, oh. Bibigyan kita ng bagong helmet, idol. Oh, hey!
Eh.
Ano? Gagamit mo ba yan? Ano? Approve? Sukat mo. Para sa iyo yan. Oh. Kanino tong helmet, idol?
Sa amin po.
Doon sa kumpanya na, ah, wala kang personal. Oh, okay. Tanggalin mo muna yung salamin mo. Oh, di ba? Sipag yan, oh, di ba? Oh. Pasok mo. Eh, tanggal natin.
Eh.
Oh, tanggalin mo. Pati nasa loob. Oh, di ba?
Wow.
Pogi ah. Taas mo.
Yun.
Eh.
Sarap.
Beng! Taas mo, taas mo.
Eh.
Yan, yan. Baba mo yan.
Yan.
Eh!
Yun!
<laughs> Tanggalin mo to, tanggalin mo to. Tanggalin mo to. Yung yan, yan.
Tatanggalin natin.
Yan. Tanggalin mo yan, sticker.
Lang ah. Ito pa.
Okay. Idol kasi itong helmet mo, ano na to eh. Substandards na to. Pwede ka na ma-aksidente dito, ha? Tapos, meron pa yang libreng visor.
Visor.
O, di ba? Para sa tropa. O, tol. Para sa'yo yan.
Tapon na.
Okay? Ha? Ingat ka sa mga deliver mo pa, ha? Ayos ba yan? Approve ba yan? O, ingat ka lagi, ha? O, balik mo to. Di atin yan.
Diyan.
<laughs> Balik, balik mo yan.
Diyan na lang. Lagay na lang sa bag.
O, lagay mo na lang sa bag. O. Yan. <laughs> Bago helmet.
Ingat.
Panis! Idol, ingat, ha? <laughs> Gulat siya, eh, oh. Bago <laughs> helmet niya. Paglabas niya, bago na helmet niya. <laughs> Hey. Ingat, ingat!